Good afternoon, mga maring. Nandito ako sa parking lot ng Walmart. Kakatapos ko lang ng aking doctor's appointment sa ngipin. Nagpa-cleaning ako, maring, regular cleaning. So, nag-graduate na ako sa yung deep cleaning na sakit-sakit na may injection. <laughs> Sakit man, mga maring. Kaya sisikapin ko talaga ngayon na ma-regular yung check-up, yung pa-cleaning para hindi na ako mag-injection, maring, dahil ang sakit ng deep cleaning. Yung regular cleaning, masakit din naman siya kasi yung gums ko napaka-sensitive, namamaga. So pag nagto-cleaning, natatouch yung gums, ang sakit pa rin, mga maring. Pero hindi siya ganun kasakit na sa deep cleaning. Yung regular cleaning ay walang anesthesia. So ano talaga siya, medyo may sensitivity akong na feel ng konti. <laughs> Nakakatawa talaga kasi habang nasa cleaning, yung panalangin mo talaga ay sana matapos na to, matapos na, kasi nakakatakot na rin yung pang cleaning ba sa ngipin, ang talas. So kapag sensitive yung ngipin ko, minsan nagre-react talaga yung ano, masakit talaga, masakit yung gums ko. 40 minutes lang yung appointment ko. 40 minutes natapos na ako. So, sa susunod naman na plano ko ay papatanggal ko yung aking apat na wisdom teeth pag may pera, kasi medyo mahal siya. So, hindi ko pa siya ma-afford. Maghanap pa ng pera na pambayad. So, tatawagan ko na lang sila ulit. Kasi kapag itatanggal yung apat na wisdom teeth ko at the same time, ay dapat nakaano ako, put to sleep. Anesthesia na matutulog ako. Kasi nga apat yun eh, apat. So, ang bayad doon, maring, ay for apat na wisdom teeth kasama na yung anesthesia ay $2,000. Ang babayaran lang ng insurance ay yung pagkuha ng teeth ko, pag-extract ng wisdom teeth. Pero yung sa anesthesia ay hindi nagbabayad yung insurance. Kaya yung babayaran namin lahat-lahat sa apat na ngipin ay 2,400 something. At saka yung dental clinic namin ay hindi sila nag-a-accept ng plan. Walang payment plan sila. Ano lang, credit card. So, tignan pa namin kung maka-apply kami ng dental credit card. Dahil hindi sila nag-a-accept ng payment na installment. Dapat cash. Tatawagan ko na lang sila pag ready na.
I already got it on.
Ngayon, maring, ay pupunta kami sa McDonald's. Dahil gusto ng mga alipores ng McDonald's. So kukunan ko sila ng ano, Happy Meal.
Punta tayo doon sa McDo, Maring. Nag-order na ako sa app para madali lang. Sasabi ko lang yung code para madali lang ako matapos sa pag-order, Maring. So sa app, nag-order na ako in advance para hindi ako mabulol pag dating ko sa speaker. <laughs> Tapos yung taga McDonald's magtatanong anong order ko. At minsan hindi ganun ka-sharp yung pandinig ko kasi minsan hindi ko naintindihan yung sa sobrang slang ba nila. Hindi ko maintindihan yung sinasabi nila. So, yan, sa app na ako nag-order. Buti na lang tapos na ako, Maring, natakot talaga ako pag dating ko doon sa clinic. <laughs> Ang sakit ng gums. Pero okay naman siya ngayon, hindi na siya sore. Bakit kasi dapat na mag-cleaning, no? Pwede bang hindi na po? Grabe talaga ang ngipin. Kaya dapat talaga na alagaan natin ang ngipin natin, Maring. Para hindi tayo mag-suffer. Dito na tayo sa McDonald's. Wow, ang taas ng linya. Nasa wrong entrance ako. Okay, I have to go around dahil nasa wrong entrance ako, Maring. Ah, lumagpas. Nakakalito talaga ang mga entrance dito, Maring. Yung entrance at exit.
Everybody's getting
Na tayo sa McDonald's.
Welcome to McDonald's. Can I give you your name or
I have a mobile order.
Yes, ma'am. What's your code?
EG5.
And with a cheeseburger and two 6-piece nugget Happy Meals?
Yes.
Yes, ma'am. Anything else? And come to the first window, please.
Thank you.
You're welcome.
Gusto nila ng Happy Meal kasi baka daw may Huntrix to, yung sa Netflix na K-pop show. So, hindi ako sure kung Huntrix ba yung toys na free dito sa Happy Meal.
How you say your name?
Mars.
Mars?
Thank you. Nagtatanong sila paano daw i-pronounce yung aking pangalan kasi puro initials yung nakalagay sa app. Mars Yanho. <laughs> Ano na yun, combination na yun ng aking middle name at last name at first name. Actually, nickname ko ang Mars. Hindi yan aking real name. Thank you.
McDonald's.
Pabilisan. Thank you.
Be my happy meal.
Let's go. Okay, hold on, babe. We have to park somewhere first. Ang busy-busy. Madalian talaga, Maring. Dapat <laughs> bilis-bilis talaga. So, pupunta kami ngayon sa Nissan dealership, Maring. Dahil magpapa-change oil yung asawa ko doon. So, imi-meet up ko siya doon. Kakauwi lang niya galing trabaho. So, dediretso na lang siya doon sa dealership. Yung magmi-meet up kaming dalawa doon. Doon na lang kami kakain. Ang busy-busy ng daan, Maring. As in, just go, go, go. Grabe, ang dami sasakyan. Parang lalagpas na naman ako nito sa papuntahan ko, Maring. Ang dami sasakyan. Paano ako mag-change lane?
There's a lot.
Sa right side kasi dapat ako eh. Sasakyan. Oh, finally naka-change lane. Thank you, Lord. Malapit na tayo sa Nissan. Sa Nissan. Magpo-park tayo doon. Diyos ko, Lord. Buhay America. Ang dami pa ng mga aggressive na drivers dito, Maring. Pag bagal-bagal ka ay magagalit sila sa iyo, Maring. Kaya park tayo. Saan ba tayo mag-park dito? Pang disable man yan.
Where is chicken dad?
Nandito na tayo, Maring. So yung toy ay hindi Huntrix.
Burger.
Ano siya?
OMG.
McDonald's toy. <laughs> Ang liit. Nadismaya silang dalawa. Meron akong isang burger dito. Ibibigay ko sa asawa ko dahil ayaw kong kumain ng burger.
I just got kicked right brown.
Dahil diet-dietan tayo, Maring. Kain na lang ako pagdating sa bahay. Kain ako ng salad. Hindi ko to binayaran.
Is that for you?
Libre to, Maring, dahil itong burger ay points. Kasi pag mag-order ka sa app, may points. So, ito yung nakuha ko sa points, isang burger. Yung isang Happy Meal, Maring, ay ang mahal, $6 yung isang box. Tapos maliit lang, 6 na chicken nuggets. Tapos maliit na fries na ganito. At saka isang toy at apple. May apple slices. Ayan.
At saka maliit na Coke. So, $6 siya. Nandito na si Sir. Siya yung ipagdadrive ko, Maring. So, i-adjust ko muna ito dahil hindi siya kasya. <laughs> Hindi siya kasya, Maring, dahil ang liit ng sasakyan ko. Okay. Adjust muna natin.
Whose cheeseburger is that?
Is daddy's? Wow. You're eating Lily's fries?
Mommy, this. Yeah, I got some. Mommy, this.
48-inch pool.
I was going to see if there was like a net.
Oh, look, they got a... Oh, I thought it's a jacuzzi. It's a small pool cleaner. $400 for this?
$34, man.
Oh, this is the $400.
This was the pool.
The pool. Meron din silang vacuum, Maring. Aiper Scuba. Oh, this is for the pool. Ito pala yung ginagamit nila sa pool. Panglinis. $148.
I want the cyan.
No.
Kami, Lily.
I want the cyan, Daddy.
So, ang pool ay naka-ano siya, 298 na lang instead of 400. Naka-sale. They sell it, it's now $200.
Yeah, the one that I was going to get. See, this is 48 inches. The one I was going to get was 32 inches.
Is this
And
This one.
really, really big?
they were, huh?
This is really big. 40.
48 inches, baby.
Also, it's really big.
No, 48 inches deep. It's 18 feet wide.
Oh, this is the depth.
That's the depth.
Okay.
The 32 inches would have been fine for them because she could have stood up and her head would have been above water.
18 feet wide. Oh, yeah.
They already sold that one up.
Roll back $12. Dinosaurs. Oh, naka-clearance yung ano, toy. From $9, $3 na lang siya, Maring.
Oh, they're cute, they're cute, they're cute.
Yung dinosaur.
They're cute.
Oh, it's a puppy.
Look at this. Come on, let's go, Erica.
Dinosaur. Naka-sale ang mga toys. So, sorry-sorry muna tayo, Maring, kasi habang nag-aantay sa sasakyan.
All right, you ready?
We have a net tent screen house. Ang ganda naman ito. $90.
Tent siya na may ano, screen para hindi ka makagat ng lamok. Rugs. Bathroom rugs. We do need one more rug though for the bathroom. This one is nice because it absorbs.
There you go. But that's got the rubber back, man.
There's no rubber.
Yeah. Baby, that's rubber over there. You don't feel that?
The rubber is this one.
Baby, no, look, feel it. You don't feel the rubber texture in there? So this here is just the regular cloth.
Oh, okay. That is so nice. Ang ganda naman ng mga pang bathroom. Ito para sa hand soap. Yan. Ganda maring. Wow. Ito para sa sabon. Ito naman para sa hand soap.
No, we're not getting that.
Ang ganyan.
Is this even the nice one? Please, be cute.
So nice.
I know. I'm not gonna get that.
It's so soft though.
Hook rack.
Really? A chicken?
Bath cart. You need this in your bathroom, babe. In the bathroom, in the...
You look at this. Look at these.
Yeah, hang.
Why is there a toilet?
<laughs> Let's go.
I found some very cute.
Oh, ang ganda ng color ng mga tubs. Aesthetic. Pastel color. Sunod-sunod tayo kay sir. Come here, Lily. Nandito tayo, Maring, sa mga medyas. Bibili tayo ng medyas para sa eskwela.
Where I'll pick. Mom, I'm gonna pick, okay? Okay.
This one here, B. Don't get a thick one.
Mama, I want to play this cute.
This one is fine. For Lily.
Mommy, is my size 6?
Maliliit yung socks doon.
Mommy, is my size 6?
You want that one?
Yeah, it's an ankle. Is my size 6, Mom?
Okay. And you are... Tapos pili tayo ng mga underwears, Maring. Ditong pambata, $13 yung isang ganito.
What size am I?
Right there. <laughs> Baby bra. Maybe this. May mga foam man.
Mommy, look.
Or large. I think you're large, babe.
I found the one because look, small. It's I
Like that.
like these. Can I have the other bra?
Yeah, we're not gonna be
Gloss cream. Olive oil. $8. Mahal naman. Nandito tayo sa Park, Maring. Magtambay muna kami dito dahil nag-aantay pa kami na matapos yung pagpa-change oil ni Sir. Sa init, Maring, tignan nyo yung chocolate na lanay.
My food is fine.
Sobrang init dito.
No.
Meron pa kaming 1 hour 30 minutes na antay. So dito muna kami sa
It feels so good to be in the shade.
park, Maring. Grabe yung init, Maring. Hindi sila makapag-slide kasi <laughs> yung slide ay ang init. Ayan, walang tao yung park ngayon.
What's in it? So we can work together?
Okay,
There's a lot of flies here, but
Huh?
what is here?
Huh?
What happened?
Ito yung rug na nabili namin, Maring. So, dito ko ilalagay sa CR. Yung pinakaunang rug na nabili namin, itong maliit, ay ilalagay ko sa kabilang CR. Kasi yun siya, hindi siya nag-a-absorb ng ano, ng tubig. Yung may rubber sa likod. So, ito yung binili namin. Puro siya ano, cotton. Soft.